Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang uh, umaga ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti ka pa rin kalagayan, maging ang iyong uh, pamilya. Walang masyadong alalahanin, higit sa lahat sa kalusugan ng ating mga mahal sa buhay. Sa umagang ito ay uh, patuloy tayo sa pag-aaral sa Aklat ni Santiago at tayo ngayon ay nasa Kabanata tatlo na. At titignan natin, kaibigan, ang patungkol sa pananalita. Ano ba dapat ang mga salita na namumutawi sa ating mga bibig? Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, idulog muna natin ito sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, sa araw po ng panambahan, babaunin po namin, Panginoong Diyos, ang aral at uh, paalala patungkol sa kung papaano namin dapat uh, gamitin ang aming mga pananalita. Pagkalooban mo kami ng karunungan at ngayon pa lamang, Panginoong Diyos, sa aming pong uh, pag-aaral ng inyong salita, maging sa uh, pagharap po namin sa araw ng panambahan, wala pong maging hadlang upang kami po ay makaranas ng mga pagpapala. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ni Santiago. Tayo ngayon ay nasa Kabanata uh, tatlo na. Alam mo, limang kabanata lamang uh, ang Aklat ni Santiago at marami tayong aral na makukuha sa kanyang uh, sulat sa mga mananampalataya, no? At uh, pag-aaralan natin sa Kabanata tatlo ang mga talata isa hanggang talata labing dalawa. At ang ating tema ay uh, this is all about the tongue. Yan, ang ating dila. At ito ay may patukoy sa ating pananalita.
Pagtutuunan natin ng pansin ang talata lima at ganito ang ating mababasa. James chapter three verse five, no? Ganoon din naman ang dila natin. Kahit na maliit na bahagi ng katawan, nakagagawa ng malaking kayabangan. Ayan. Yan ang sinasabi ni Santiago at titingnan natin ang uh, aral dito. Alam mo kaibigan, literally, no, pagka pinag-aaralan natin, no, lalo na, no, the, the, the anatomy, no, the human anatomy, uh, alam naman natin na talagang ang ating dila, no, the tongue, is uh, isa yan sa pinakamaliliit na bahagi ng ating uh, katawan. Ngunit, ito yung isang uh, paglalarawan, very influential. Kasi yung konteksto natin, no, dito sa mga talata isa hanggang talata labing dalawa, ito ay inilalarawan ang ating uh, dila, no? Uh, ito nga ay uh, inilalarawan sa katulad sa isang uh, apoy, sa isang uh, bahagi ng isang malaking uh, barko, no? Na maliliit na bagay lamang, ngunit uh, nakapipinsala. Yan. Lalong-lalo na yung dila, maliit na bahagi ng ating katawan, kung hindi maingat ang ating pananalita, tayo ay uh, makapipinsala. At dito rin, ano, sinabi rito sa talata lima, no, na walang makapag-ika nga, eh, no one can be able to tame the tongue. Yan ang sinasabi rito ni Santiago. At totoo naman yun, no? Kahit na sarili, sa sarili nating lakas, hindi natin ika nga eh, masusupil kung ano ang mga bagay o ano ang mga pananalita na mamumutawi sa ating uh, bibig. Alam mo, dito ay isang napakagandang paalala kaagad ang ating dapat uh, pagtuunan ng pansin. Pag-iingat sa larangan ng pananalita. Because uh, hindi naman lahat ng mga salita na namumutawi sa ating bibig, ito ay pleasant, ano? Lalong-lalo na siguro pagka tayo ay galit, no? Words uh, can hurt, no? Lalo na kung hindi tayo maingat. At higit sa lahat, it can um, defile, ika nga, it can debase. O kaya eh, eh, sinasabi rito na eh, maaaring uh, makapanirang puri tayo kung hindi tayo maingat. Hindi lamang yan, ano? It can uh, defile uh, relationships. Hindi lamang yung damdamin ng isang tao, kung hindi yung maging mga ugnayan natin, pakikitungo natin sa ating kapwa kung hindi tayo maingat sa ating pananalita. Alam mo kaibigan, dito sinasabi lang, o isang napakagandang paalala, if we cannot exercise self-control sa larangan ng ating pananalita, no? In the manner we talk, in the manner we speak, alam mo kaibigan, hurting words that would probably come out sa ating uh, uh, mga bibig, it can break hearts. Yan sinasabi rito, no? And it can ruin uh, reputation. Yan ang sinasabi natin dito. At alam mo, uh, kung minsan, ano, pagka pinag-aralan mo yung kung ano yung kalakaran ng sanlibutan, lalong-lalo na, no, yung social media. Uh, yan ay uh, one form lamang yan, ano? Isa sa mga uri na kung saan kung hindi maingat, ano, dapat nga siguro hindi tayo gumagamit ng uh, social media, lalong-lalo na, no, pagka tayo ay uh, we participate in halimbawa yung mga criticisms, no, in sa mga issues, kasi maaring hindi rin tayo magiging maingat diyan at maaring hindi malayo na sa hindi natin pag-iingat o kawalang pag-iingat, maaari namang tayo ay uh, ika nga eh Uh, magkaroon ng hindi magandang pananalita. Yan ang sinasabi natin dito. It can ruin one's reputation uh, kung hindi tayo maingat sa ating mga pananalita. Dito sa passage na ating pinag-aaralan, sinasabi rin dito sa atin, we need to speak with grace. Yan. Mabiyaya dapat ang mga salita na namumutawi sa ating bibig. Kaaya-aya, no? Nakaka-encourage. Yan ang sinasabi rito sa tag, nag-iisang talata dito sa Kabanata tatlo, talata lima. At nabanggit ko nga kanina, no, kung hindi tayo maingat sa ating pananalita, parang lason yan, kaibigan, eh, no? It slowly kills. Ayan. Alam mo, uh, bigyan natin ng isang magandang illustration, ano? Ang hindi pag-iingat, nabanggit ko nga, no, if we are not careful with word, they are like poison. Alam mo yung ahas, pagka ikaw ay natuka ng isang makamandag na ahas, ano, ano ba, natuka ka, ano, uh, it would slowly kill you. Yun ang sinasabi natin dito, ganyan ang ating pananalita. Pag hindi tayo maingat, it would uh, literally hurt uh, people. Ngunit ito naman ang isang napakagandang paalala. When used in the right manner, our words yan can be a mighty tool to be able to draw people to Christ. Ulitin ko yon, ano? When used in the right manner, our words can be a mighty tool for us to be able to draw people to the Lord Jesus Christ. Contrast kasi yan, eh, no? Maingat at walang pag-iingat. Kaibigan, isang napakagandang paalala rito sa atin. Magpasakop tayo sa banal na Espiritu upang uh, hindi tayo uh, makasakit sa larangan ng ating uh, pananalita. Let us submit to the Holy Spirit, the only one who can tame the tongue. Uh, sabi nga rito sa talata versus sa uh, mga talata, no?
verses one to twelve. No human being can uh, tame the tongue. Only the Holy Spirit and our submission to Him is the remedy for us to be able to have careful words sa ating uh, pananalita. Alam mo kaibigan, ang uh, the tongue is so powerful, no? It can destroy a person ten thousand miles away. But when we are guided by the Holy Spirit, people may be led to Christ by words of comfort and encouragement. Ang aral para sa atin sa umagang ito, babaunin natin sa ating pagsamba. Kaibigan, pag-aralan natin, pag-ingatan ang mga salita na namumutawi sa ating mga bibig. Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng panambahan, tayo po ay dudulog at meron po tayong may, uh, ang prayer request at ito po ay mga kahilingan at mga karaingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Kaibigan, dumulog tayo sa larangan ng pananalangin, sa larangan rin ng pamamagitan Ama namin sa langit. Marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoon, ganito po ang pananalangin ng mga sumusunod na kapatiran katulad po ni Aljeb. Total healing ang kanyang idinudulog. Ganon din po si Tonet, kalakasan at kagalingan ang kanyang idinudulog sa inyo. Si Melin, salvation and strength. Yan po ang kanyang pananalangin. Naway pagkaloob mo ang mga kahilingan ni Aljeb, ni Tonet at ni Melin patungkol po sa kalakasan at kagalingan. Si Will naman po, kapayapaan ang kanyang kahilingan at kagalingan rin po, Panginoon. Kay Corazon, siya po ay uh, nagpupuri sa inyo at nagpapasalamat uh, sapagkat uh, siya po ay uh, pinagkalooban mo ng panibagong uh, buhay. Si Jamil, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para po sa kanyang mahal na anak na lalaki na sinisipon at inuubo. Kay Sierra, kagalingan, Panginoong Diyos, from diabetes at mataas rin po ang kanyang blood uh, pressure. Kay Jerry, ang kanya pong pamamagitan ay sa larangan po ng uh, pananalapi sa kanilang buong pamilya at maging uh, revival para po sa kanyang mga anak.
na lalaki. Kay Nene naman po, kalakasan at patnubay ang kanyang idinudulog. At para po kay Eunice, naway maging malalim pa po ang kanyang relasyon sa inyo. At marami pa po, Panginoong Diyos, maging sa mga pagkakataong ito, ang inihahaing ang kanilang mga karaingan at mga pangangailangan, kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, isang napakagandang aral at paalala ang ating natunghayan, ano, patungkol sa pag-iingat sa ating uh, pananalita. Sapagkat uh, alam naman natin, maging sa aklat ng Kawikaan, ano, ang dulot ng ating salita, maaring yan ay kamatayan o buhay. Ano? Death and life words, yan ang sinasabi sa aklat ng Kawikaan. Kaya tayo ay mag-ingat sa ating pananalita. Kinakailangan uh, pag-aralan natin, ano, magkaroon tayo ng self-control at higit sa lahat, pag-aralan rin natin kung paano tayo makapagbibigay ng mga pleasant uh, words of encouragement sa ating mga kapwa. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong paalala. Naway tumimo ito sa aming puso at isipan. At ang paalala na aming nakuha sa inyong salita, ito po ang aming babaunin. Pagpalain mo kami sa aming pong pagharap sa larangan naman po ng panambahan. Gamitin mo, Panginoon Diyos, ang inyong mga mangangaral upang malinaw at ma- mabisa nilang maipahayag ang patungkol sa biyaya ng kaligtasan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makamtan.
Makamtan, ilalaan, pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.